Tiniyak ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD na patuloy nilang tututukan ang housing program sa ilalim ng Marcos administration. Bagamat ibinaba sa 3 million housing units ang target na matapos ng kasalukuyang administrasyon. Tiniyak ni Secretary Jose Rizalino Acuzar na maisasakatuparan ito bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Katunayan, ayon sa kalihim, nasa 55 proyekto na ang umarangkada sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program ng pamahalaan, kung saan nasa 150,000 housing units ang target na matapos. Iginiit din ng DHSUD na walang government fund ang ginagamit dito, sa halip ay umaarangkada ang mga ito sa tulong ng pribadong sektor. Patuloy din ang pagsisikap ng ahensya na ma-rehabilitate ang Pasig River na mandato rin ng Pangulo at First Lady Liza Araneta Marcos sa ilalim naman ng Pasig Bigyang Buhay Muli Project.
Ng Pasig River, hindi lang po yan yung promenade na nakikita mo. Lahat ng squatters, lahat ng ISF sa tabi niyan, ginagawa na rin po ng pabahay. Sabay yan eh. Kasi ang pangit naman tingnan, ang ganda-ganda ng lugar. Nakikita mo yung mga mahihirap nandun sa ilalim ng pusali ng Pasig River. Dahil naglalaro yung mga bata. Hindi magandang tingnan yan.